Good morning! Kumusta po kayo? So ito na naman tayo, no po, ay magbabahagi na kanyang mga salita. Ayan. So nawa po ay mag-proceed po tayo sa kanyang mga salita palagi upang mabigyan tayo ng mga pagpapala mula sa kanya. Po. Sapagkat ang tunay na pagpapala ay nagmumula lamang sa ating Panginoon. Huwag tayo mapanghinaan ng loob kapag dumaranas tayo ng iba't ibang mga pagsubok. Bagkus ay yung kasiyahan ng ating puso ay laging manatili, no? Ano man ang mangyari sa atin ay dapat nananatili diyan sa ating puso yung kagalakan. No po? Kaya nga po ang sabi po ng Bible, makigalak kayo. Ano po? Sa mga nagdadalamhati, no? So, bigyan po natin ng pag-asa ang mga taong nawawala ng pag-asa. So, bilang isang lingkod, yun po yung trabaho ng Diyos na inaatang sa atin. Kaya po, ngayong umaga, kayo po ba ay nagagalak? So, nawa po'y palagi po tayong nagagalak sapagkat ang Diyos ay ang kagalakan. Sapagkat sa kanyang pagbabalik ay bibigyan tayo ng gantimpala. Na po. Kaya nga po, sinasabi po sa Philippians 4:4 na panatiliin ninyo yung kagalakan sapagkat malapit na akong bumalik. Yan po. So bakit? Mayroon pong gantimpala ang nananatili, no? Na mayroong kagalakan sa kanyang puso. Kasi kapag sinabing nagagalak tayo, alam po natin yung atin ginagawa, yung tungkulin natin mula sa ating Panginoon. So kaya ipagpatuloy lang po natin, yes. Kung ano ang ating nasimulan, let us continue to work what is happen. Yan po. So ano man po ang mangyayari, ay pagpatuloy lang po natin. At huwag nating kaligtaan yung mga bagay na ibinibigay sa atin ng Diyos. Ito po. Ipagpatuloy lang po natin. Sapagkat tapat ang Diyos sa kanyang mga pangako. Kung ano ang kanyang mga pangako, kanyang tinutupad ito. Sapagkat siya ang Diyos na nangako. Hindi katulad ng tao na pabago-bago ang isip. Ngunit ang Diyos nananatiling tapat sa kanyang mga pangako. Kaya anumang hirap na ating dinanas ay nawa
Hindi ka dyan!
ipagpatuloy natin sapagkat ang Diyos ay tapat sa lahat ng bagay.
Huwag na tulak yung ano, putol yung kamay mo na yan.
Good morning po sa ating lahat.